Hanggang sa ngayon, hindi pa rin nagkakasundo ang dating magkaibigan na sina Daniel Padilla at Dominic Roque. Bakit nga ba? Tara't na at panoorin! Ito ay diretsahang kinumpirma ng fiancé ni Bea Alonzo sa isang event na dinaluhan at kinapanayam ng ilang miyembro ng press kahapon. Kasabay nito, sinabi rin ni Dominic na totoo ang pag-imbita sa dating girlfriend ni Daniel na si Kathryn Bernardo sa kanilang kasal ni Bea Alonzo na inaasahan na maganap ngayong taon. Isang tanong ang ibinato kay Dominic kung kasama sa listahan ng mga imbitado sina Kathryn at Daniel sa kanilang kasal ni Bea. Dahil kilala ang lahat sa malupit na ugnayan ng aktor at negosyante sa KathNiel noon. Sa mundo ng showbiz, sumikat ang kanilang grupo na kilala bilang Nguya Squad, kung saan kasama rin nila si Marco Gumabao, Patrick Sugui, Zanjoe Marudo, Joshua Garcia, Ria Atayde, Joey Vargas at Alora Sasam. Isa pa, kung tama ang aming pagkakaalam, nakasali rin sa kanilang grupo ang mga kasalukuyang magkasintahan na sina Khalil Ramos at Gabbi Garcia, at Sofia Andres at Daniel Miranda. Ayon kay Dominic, si Kathryn pa lang ang inimbita sa kanilang kasal ni Bea. Oo, hindi pa naman kami okay ni D J. Ayon kay Dominic. Nangangahulugan lang na hindi kami nag-uusap mula pa noong twenty twenty. Hindi pa kami nagkikita ng matagal mula noong twenty twenty. Pahayag ng binata nang hindi nagbibigay ng dahilan kung bakit may agwat sila ni Daniel. Ngunit ayon kay Dom, maaaring baguhin pa ang lista ng mga bisita. Ngunit tiyak na tiyak na nasa guest list sina Kathryn, Marco, Khalil at Patrick.